Ang galing mo naman, Tito Pops. Ganyan lang pala gumawa ng A I video gamit ang Veo three. Salamat sa'yo.
Trending na A I video gamit ang Veo three ng libre? Oo, libre nga ito at wala kang babayaran. Okay? So, kung gusto nyong matuto niyan, tuturo ko sa inyo. Una natin gagawin, punta tayo sa ating Chrome. Search natin ang Google DeepMind. So, Google DeepMind. Okay? So, yan. Then, hanapin natin si Flow. Okay? Ito, nakita nyo, try and flow. So, click nyo lang yan. So, kailangan nating mag-sign in gamit ang ating Google. Okay? So, kung marami kang Gmail account, mas maganda kasi sa isang, sa isang Gmail account, meron kang free na one hundred credits. So, ang ituturo ko sa inyo ay eh, yung mababa lang gumamit ng credits. So, sa isang daan na credits mo, makakaroon, magkakaroon ka ng limang video. Okay? So, mag-login na tayo. So, ayan, napunta na tayo dito sa kanyang project. So, pindutin natin itong new project. So, ayan. At kailangan natin ayusin itong settings. Dito sa aspect ratio, pwede mong palitan yan ng landscape at saka portrait. Depende sa'yo kung ano yung gusto mo, patayo o pahiga. Dito sa model, ah, Veo three plus one pass. So, yan yung mababang credits na magagastos. Dito naman sa Veo three plus one quality, dyan, one hundred credits ang kailangan mong gastusin pag bumuo ka ng isang video. So, dito tayo sa Veo three point one pass. Okay. Tapos, dito naman sa text to video, frame to video, ingredients to video, create image. Pili ka lang dyan. Kung dito sa text to video, kailangan magte-text ka lang dyan. Dito sa frame, kung may vi-, meron kang picture, mga ganon. Okay, so, syempre, dito na tayo sa text to video.
Okay? Kung wala ka pang naisip na prompt, pwede ka namang magpagawa kay ChatGPT ng iyong prompt. Dapat detalyado yung sasabihin mo kay ChatGPT. Okay? Ako kasi nagpagawa na ako kay ChatGPT kanina, ngayon ipipaste ko na lang dito. Ayan. So, ayan yung ginawa, pinagawa ko kanina kay ChatGPT. So, may aayusin lang akong konti kasi nagkamali ng konti. Yan. Tapos ito, gagawin natin Tagalog yan. Imbis na Veo, kasi bibigkasin niya ng paisa-isa. Ganito na lang ang gagawin natin. Yan. Veo three. So, pwede na yan. Ang, kung okay na yung prompt mo, pindutin mo na itong arrow para makapag-generate ka na ng video. Alright, pindutin na natin. So, hintayin lang natin matapos yung ano, yung countdown niya. Medyo matagal-tagal din kasi ito eh. Inaabot din ito ng one minute yata. Pero yung pag mabilis yung internet mo, seconds lang makakatapos ka na rito mag-generate. So, yun. Na-generate na natin yung ating video. Pwede na natin siyang i-play. Take note, ah, hindi po mahabang video ang ma-generate natin dito. Ah, eight seconds lang po siya pang short videos at pang reels lang po. Okay? So, try natin i-play.
Mo naman, Tito Pops, ganyan lang pala gumawa ng A I video gamit ang Veo three. Salamat sa'yo. At ang galing mo naman, Tito Pops.
Okay? So, medyo bulol pa siya. Pwede pa nating i-regenerate yan. Babaguhin lang natin yung ating prompt. Okay? So, kung yung video mo eh okay naman na, dito mo lang siya i-download. Okay? Dito pindutin mo tong download icon. So, ayan. Pili ka lang dyan. Original size o animated. So, pipiliin ko is yung original. Okay, so ito, na-download na kaagad siya. Okay? So, ganun lang gumawa ng A I video na pang reels or pang shorts video. Kung nagustuhan mo ang aking makihingi, pwede bang humingi ng isang thumbs up at subscribe mo na rin ang aking video kasi nagsisimula pa lang ako at wala pa akong mga subscriber para sa susunod pang mga video, eh, pindutin mo yung para sa mga susunod ko pang mga video, pindutin mo yung bell icon para ma-notify ka pag meron akong bagong video i-upload. Okay, maraming salamat po. Okay, maraming salamat po.